Marami po sa ating mga nakatatanda ang dumaranas ng gout, isang uri ng arthritis na nagdudulot ng matinding pananakit, lalo na sa mga paa at kamay. Isa sa pinakamabisang paraan para maiwasan o mapagaan ito ay ang pagkain ng tamang uri ng pagkain. Narito po ang ilang abot kayang pagkaing makikita sa mga palengke sa Pilipinas na mainam para sa may gout. Saging, lakatan o latundan, mataas sa potassium, tumutulong sa pag-flush ng uric acid. Pipino at sayote, magaan sa tiyan, nakakatulong sa pag-detox ng katawan. Malunggay, may anti-inflammatory properties at masustansya pa. Pakwan at papaya, may tubig at natural na pampalinis ng kidneys. Tandaan po natin, ang pagkain ay gamot din. Sa tamang kaalaman at disiplina, maiiwasan ang pananakit at makakagalaw tayo ng mas maayos. Paalam po at salamat.